Good afternoon, guys. At wala guys, live ta natin ano. Mag-live ako. Uh, tagal-tagal na ko naka-live. Uh, gusto ko i-live ito, guys. Uh, itong si tatay na surrender eh, sa N P A. Uh, naririnig nyo minsan sa akin yan. Binabanggit ko kung anong buhay ang mga N P A at anong meron sa N P A. At nababanggit ko rin yan sa mga live ko na <clears throat> ito mga pare, madre, isa yan sila sa mga N P A. So, panoorin nyo guys yung ano, uh, mga live niya. Pinapanood ko yung live nito guys. Uh, marang, maganda siyang marami kayong matutunan. May turo nyo sa mga bata itong live niya. Uh, matagal siya na naging N P A. Uh, bata pa siya, nag-N P A na siya hanggang sa edad niya ngayon. <clears throat> So panoorin niyo yung live ano niya guys, mga video, pinapanood ko. Marami kayong napupulot. So isa yan sa paniniwala ko, kaya tama din yung sinabi ng Diyos sa akin na ano, uh, ako ang tunay niwala sa Kanya. So ang paniniwala guys, hindi lang, hindi yung nagsisimba tayo, hindi yung may reliyon tayo. Ang paniniwala guys, kung ano yung meron sa paligid natin na pinaniwalaan natin kung anong meron. Maraming ano guys, mga bagay-bagay yan. Hindi, hindi lang sa paniwala sa turo ng simbahan. Marami yan. Kaya isa ito sa paniniwala ko guys. Uh, pinapanood ko yung video nito. Panoorin nyo guys, papanood ko sa inyo. Ito siya guys, oh.
Abay nagpaluyo ana nga mga dakong pundok nga relihiyon, Tay Bong?
What? Kung relihiyon hisgutan, naa jud na. Dili na ikaglimod kay magmartsa magrally gani mi sa eighties pa. Nay obispo, nay pare, nay pastor, nay mga madre nga mangulo kanamo nga gusto magrebelde. Oh no! Klaro dayag kayo, dili na ko hisgutan unsa nga klase ang mga relihiyon, basta kay kamo nga mga sakop sa mga relihiyon, kung ang inyong pastor o ang inyong obispo o pare, madre nga magyaw-yaw og pagtamay pagbibiyay sa gobyerno sa Armed Forces of the Philippines o sa Philippine National Police, ah, mao na na, mao na na nga mga relihiyon ang nangulo sa rebeldeng grupo. Hmm? Dili na ko'y klaro nga mao na mga relihiyon na o mao na mga grupo ha, kay insulto man pod para kanila.
Munay angay pamalandungan sa tanang anaa sa uh, relihiyon kay ang Ginoo ra ba sa balang kasulatan nagmensahe og di ni masayop. Nga nag-ingon, mabuto niya ang mga adlaw. Dunay mga manggialamon nga magpakaulaw sa walay mga alamag. Ah, mao na na sila. Nagpakaulaw kay sila manggialamon biya gyud tinuod. Kay limang ka bagong obispo, pare, madre, pastor, nag-eskwela na og college nakahuman. Kumpleto na sila sa kolehiyo. Paghuman na na, may eskwela na po og laing dose ka tuig dito sa nagkalain-laing mga nasod sa kalibutan.